Gaya ng inaasahan, magarbo ang pagsalubong ng bagong taon sa maraming bansa. Pero sa Israel at Gaza, kabaligtaran ang eksena. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Kanya-kanyang paandar sa pagpapaliwanag ng gabi ang iba't ibang bansa para salubungin ang taong twenty twenty-four. Sa tinaguriang pinakamataas na gusali sa mundo, ang Burj Khalifa Tower sa Dubai, nasaksihan ng fireworks at lighting show. Ganito rin sa Taipei one oh one Tower sa Taiwan, pero kapansin-pansin na ang gusali lang ang pinuno ng mga pailaw. Libo-libo rin ang nag-abang sa fireworks display sa Qatar at may pa-drone display show pa. Sa China, tila may pa-concert sa big stage na inihanda sa makasaysayang Capital Steel Park sa Beijing. Gayon din sa iconic Parthenon sa Athens Acropolis sa Greece, kung saan nagliwanag ang madilim na kalangitan. Tahimik naman na sinalubong ng Israel ang twenty twenty-four. Hindi paputok kundi ang mga gusaling ito ang pinailawan ng isang mensahe na nakasulat sa salitang Hebrew na ang ibig sabihin ay "Together we will win," at sinamahan pa ng kanilang watawat. Taimtim din na sinalubong ng mga pamilyang Palestinian sa Gaza ang twenty twenty-four. Ayon sa isang residente, hindi raw nila ramdam na bagong taon na dahil sa bigat na pinapasandala ng sigalot sa pagitan ng Israel at Hamas.
مأساتي وعظمها.
My tragedy lives inside me. The outside world does not feel it at all. Let them have their celebrations and leave me to live my tragedy.
Sa mahabang kalye naman na ito sa Iraq, sinabayan ng panalangin ng ibang Iraqi ang pagsalubong sa twenty twenty-four sa gitna rin ng tensyon na nangyari doon. Pero kung may lungkot na naramdaman ng iba sa pag-aabang sa bagong taon, pagmamahal naman ang nanaig sa kaliwat kanang kasalan sa Las Vegas sa Amerika. Sa huling araw kasi ng twenty twenty-three, ang one two three one two three o twelve thirty-one twenty twenty-three, espesyal na ipinagdiwang ito ng mga magkasintahan. Magkakaiba man tayo ng paraan ng pagdiriwang ngayong bagong taon, marahil iisa lang ang hiling ng bawat tao sa mundo. Ito ang panibagong taon na puno ng pag-asa at pagmamahal sa isa't isa. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.